Kumusta ang dynamics niyo bilang artista na mag-asawa at ang dynamics niyo bilang mag-asawa ng mga artista? Let's start there. Was it easier because you're a couple?
Definitely easier all throughout except for one scene. Kung ano man yung eksena ngayon, i-reveal niya mamaya. <laughs> Pero e- easier, easier because um, nanggaling kami sa, sa isang love team magmula noong two thousand seven.
Oh, talaga?
So, mm-hmm. ako, naniniwala ako doon sa dynamics ng magka-partner na kung talaga mag-work yan, mag-work yan kahit saan mo dalhin. In fact, nag-work din siya pati sa aming personal na buhay mm-hmm. na minsan na-apply din namin sa, sa aming personal lives as a husband and wife.
Okay.
Pero yung root of everything ay yung the, the basic uh, uh, fundamentals like professionalism, di ba? Yung, yung kakaibang talent niya and yung pakikitungo sa, sa kapwa. Pero lahat ng mga yun kasi na-apply talaga namin pati sa aming, mm-hmm. sa set, sa aming professional life.
Okay.
Kaya um, nakikita ko na nagiging mas madali kung yari may gagawin kaming eksena. Dahil siyempre mag-asawa na kami, kilala na namin ng isa't isa, wala na masyadong, yung, wala nang kapaan.
Pakiramdaman, kapaan, oo.
Puwera lang dun sa isang eksenang yun. For some reason, di namin alam bakit ito yung pinakamahirap gawin. At yun ay ang... <laughs>
Yan?
Intimate scene.
Oo.
<laughs>
Kabaliktaran, yun talaga.
Yung irony, yung intimacy, bakit mahirap?
Ang hirap kasi kapag example, hindi naman kami magkarelasyon before, pero kailangan namin siyang gawin kasi yun yung character na hinihingi sa amin ng director. Pero ngayon, na mag-asawa kami, parang na-off kaming gawin na malalaman nyo kasi kung paano kami.
Oo eh.
Mag-asawa. So parang na-off kami, parang, ah, Direk, pwede po ba i-dim light na lang po natin? So ang dami namin request sa lahat ng ginawa naming eksena, parang go, go, okay kami. Pero dun sa eksena na yun, nag-usap kami, paano yung kiss mo? Sa kaliwa ka ba? Sa kanan?
Oo.
So di namin alam kung paano yung gagawin. Tawa kami ng tawa. Sabi namin, shucks, nakakahiya itong ginagawa. Direk, dim light nyo na lang, please.
You know, I've done interviews about, you know, superstars doing movies. Pag uh, pinag-uusapan niyo ang uh, isang eksena, uh, halimbawa ito, in this case, which was very difficult to do, alam niyo ho ba, ako panunuorin ko yan, yun lang ang aabangan ko.
Dahil doon, dahil doon, oh.
<laughs> Ito yung pinag-uusapan nila. And again, that's, that's interesting and that's exciting. Let's talk about your dynamics as a couple. Mm. Who's the boss?
Actually, walang boss. Pero bilang babae, kailangan lalaki talaga yung nagli-lead eh. Kailangan talaga. Not because bossy siya, pero ako as a wife, malaking respeto ko sa asawa ko eh. Siya ang talagang tumatayong haligi ng tahanan. So every time na may decision kami, hihingin niya yung opinion ko, sasabihin niya kung anong kanya, tapos mag-a-agree kami. At kung ano yung maging desisyon niya, naniniwala ko kasi talagang tinatrust ko yung asawa ko sa lahat ng aspetong pagdidesisyon na naming dalawa.
Galing.
Ako sabihin ko sana si Zia yung boss eh. <laughs> Hindi, pero uh, thank you for what you said. Pero totoo po yan kasi ini-espouse po namin talaga yan sa, sa bahay na may mutual um, love and respect sa isa't isa. Hindi lang sa amin, kundi pati sa mga anak. Kasi kung ano yung pinapakita namin sa isa't isa, yun din talaga yung gagayahin ng mga bata.
Tama.
Mm-hmm.